Good afternoon mga bro. Nandito tayo sa mga alaga natin. Ayan. Yung iba nakakulong na. Yung iba naman, I think mga siyam pa yung nasa labas. Lima ron ay bihag natin. Wala sila ngayon dito. Ayan. Bumababa na sila rito. Gabangan ng siguro ng wala nang pusang makakaakyat. Dahil wala nang hagdanan dyan. Ayan. Yung iba nakakulong na ron. At nalagyan na rin natin ng singsing yung nandoon sa taas. Yung breeder natin na yun. Isa sa reason kung bakit natin na kinulong ang mga alaga natin. Kasi nga, bukod sa pusa ay nagkakasakit. Tatlo na yung mga kalapating na ilibing ko rito. Dito. Ayan. Tatlo na. Mga breeder pa man din natin yun. Sayang. Yung itim na partner ng ating kalabato. Tsaka yung anak niya. Gayon din yung isang pangarera. Na partner naman ng ating fancy. Namatay na rin. Tsaka yung isang anak, yung hindi dyan sa taas. Nadali rin. Kakaroon sila ng kanker. Kanker, hindi ko alam kung kanker ba tawag doon. Yung nagkakaroon ng ano sa lalamunan. Bukol. At kaya hindi na makakain. Sa ngayon, yung tubig nila, nilagyan natin na dinurog na bawang para kahit pa paano. Nilagay natin sa mga tubig. At yan, pinapataba muna natin sila dyan. Bali, ilan lang ngayon nakakawala. Sa mga breeder natin, meron lang tayong apat na nakawala. Tapos yung lima, mga bihag. Ay, umakyat lang tayo rito tuwing hapon para magpakain. Minsan umaga, pumapasyal tayo. Ayan. Yung breeder natin na yon, yung dalawang anak niya, medyo malaki na. Malalakas na kumain. Silipin natin bago mamatay ang cellphone. Dito, yung dalawang to, checkered, yan. Diyan sila bumabahay. Palagay ko dyan ang mangingitlog yan. Kaya hayaan natin sila dyan. Ayan. Iba sa mga alaga natin. Ayan, oh. Yung division siguro ng dalawang to, tatanggalin natin. Ang ganda ng ating sa kalapati, oh. Anak yan itong dalawa, yung Homer. Ayan. Anak ng Homer, saka ng team. Yun. Uy, yung post ka. Natin. Yan sila, oh. Yan sila kalalaki. Diba? Yun yung dalawa. Kita nyo? Kita ba? Yan.
Kaso, yung ama nila di ko na nakikita. Nasa kaya? Hindi ko makita yung ama kung nasaan. Wala rito ah. Sa galaan siguro. Itong dalawa natin dito naglulugon. Merong naglulugon. Nasaan na kaya yung isa na yon? Breeder natin. Hindi na napapakain yung anak. Dito. Yan sila. Yung mga bihag. Yan, bihag yan. Tatlo na yan. Ah, yung lima na yan. Yan, lima na yan. Bihag lahat yan. Pati doon yung isang blue bar doon. Bihag din yun. Lima pala rito. Tapos yung bihag natin dito sa labas, hindi ko nakikita. Mula nung pinaghuhuli natin yung mga kalapati natin na iba. Meron tayo ritong nabilang ko nung nakaraan lima eh. Ayun, yung pala yung barako, may sakit. Ako, mukhang may sakit. Matamlay si Loco, mukhang may sakit. Yun oh. Oh, may sakit din ah. Ako, paktay tayo dyan. Kasi yung isa, yung anak niyan, na mga nakaraang araw, namatay din. Ganyan din, nakita ko na lang doon, matamlay. Ganyan din ang itsura niya. Hindi natin, nilibing na natin dito. Huwag naman sana siya matigok. Kawawa yung dalawang inakay. Yun yung partner niya oh. Nagkaroon ng sakit. Tatlo na yung nalilibing ko dahil sa ganyang sakit. Ganyan sila. Hopefully yung iba maka-recover, no. Kaya kinulong ko eh, yung mga nasa loob na yan, mga okay lahat yan eh. Yung mga pakawala lang. Kaya siguro pag pumasok itong dalawang checker, di kulong na rin natin. Itong isang to, tsaka yung dalawa dyan. Baka magkahawa-hawa pa eh. At least sa loob ng kulungan eh, hindi naman sila nagkakaganyan. Mga masisigla sila.
Ayan. Yan ang update sa mga alaga natin. Yun. Pumasok sana yung mga yan. Pag pumasok yung mga yan, ikulong muna natin. Kaysa naman matigok pa. Yung tubig nila, nilagyan ko na ng bawang yan eh. Nagkakandasakit sila. Nakakalungkot sa mga alaga natin na pakawala. Kakaroon ng sakit. Kaya dapat pala, pag mga ganitong buwan ng November, October, November, unti-unti na natin silang ikulong. Kasi kung hindi, ganyan lang mangyayari sa kanila. Unti-unti silang nagkandamatay dahil sa sakit. Ngayon, barakong barako yun, pero hindi niya inaaway yung dalawa dyan, no? Dahil nga may sakit. Sana lang itong ina ay magpakain sa dalawang inakay. Sayang naman, hindi niya mapapakain ng maayos. Kawawa. Mamamatay lang din yung mga inakay. Yan. Yan mga brother, update ko na lang kayo sa mga susunod na araw sa mga alaga natin na pakawala. Dahil nga magkaroon sila ng mga sakit. Hindi ko alam kung bakit. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all. Bye-bye.